Magandang umaga po sa ating mga kababayan, lalo na po sa ating mga biyahero, sa ating mga mahilig maglakbay. Ito po, halos patapos na ang tulay ng Babanuang. Ito po yung detour niya. Dito po malimit dati na nagkaka-traffic. Ang haba, halos inaabot ka ng 2 oras o isang oras at kalahati dito yung traffic. Pero ngayon po, ito po yung resulta. Mas pinaluwang na tulay. Ayan. Nadadaanan na po yung kalahati. Yan po, pinaluwang nila. Ayan. Ito na lang kalahati po ang hindi natatapos. Pero itong kalahati po ay tapos na. Ayan, pinadadaanan na. Kaya sa lugar pong ito, sa ngayon is wala na pong traffic na gaya ng dati na inaabot ng isa't kalahating oras. Ayan po yung magandang tulay ng Babanuang. Dati po kasi makipot ang daan ng tulay ng Babanuang. Pero ngayon ay halos ginawang four lane. Ayan. Pinaluwang po siya. Kaya wala na pong traffic. Mas lalo po pag matatapos na talaga to, yung totally build na siya, is wala na pong traffic kahit magsawa po kayong kabibiyahe papunta ng Roxas, Mallig, Quezon, Tuguegarao, papuntang Santiago, Manila, ayan. Kaya malaya na po yung mga motorista natin na bibiyahe. Ito rin po yung dating detour niya, pero hindi po halos nagamit to. Ayan. Kaya makikita nyo po yung kaalwanan na ng daan or itong lugar ng Babanuang. Salamat po, magandang umaga. God bless you po sa inyo lahat.